Mabilis ding binaha ang ilang bahagi ng Quezon City at kabilang sa mga nakatawag ng pansin ng aming news team, i- isang kotse na sumuong sa malalim na baha kaya ayun, nako, lumutang! Mula sa Quezon City nakatutok live si June Veneracion. June.
Mel, uh, wala nang uh, baha dito sa may bahagi ng uh, kanto ng uh, Araneta Avenue at E. Rodriguez Avenue dito sa lungsod nga ng uh, Quezon. Di tulad kanina na tanghali at uh, umaga kung saan hindi ito madaanan ng mga maliliit na uri ng sasakyan. At sa aming uh, pag-ikot kanina, Mel, ay nakita rin namin iba pang uh, parte ng Quezon City na lubog sa baha. Mataas na ang baha sa bahaging ito ng Mother Ignacia Street nang mapadaan kami kaninang umaga. Kaya ganoon na lang pagtaka namin at ng mga tao sa kalsada nang biglang lumusong ang sasakyang ito. Walang kalaban-laban ng kotse sa taas ng baha. Pagbaba ng driver ng kotse, gobyerno ang kanyang sinisi.
I think this is a problem with ano eh, with the traffic enforcers as well. For example, the M M D A, because they should have already blocked the road.
Pati kami at iba pang tao sa lugar, sinisi rin ng driver.
Hindi mo alam na ganun siya kalalim.
Wala, kasi tingnan mo, oh, who will tell me? Who will tell me? Really? Did you guys even tell me?
Ay, well, nandito kami eh.
Oh, yun, sino ba yung mga nandoon?
Nandito kami eh. We will, na-surprise nga kami nung bigla mong pinasok mo.
At sino yung mga nandoon sa side na yun? Did, did anyone tell? Wala, eh, nobody even stopped. Nobody informed. It's like people were waiting for somebody to just do that.
Pero hindi mo ba na-realize na baka malalim?
Why do you inform? You, ah, bakit ako? Diba? <laughs> Dapat i-inform, i-inform.
Well, this, this place, this place talaga, this place talaga malalim.
I should have been informed. Yun lang yun.
Sa dami ng tubig na pumasok sa kanyang sasakyan, siguradong gagastos siya para muli itong umandar.